Ating lubos na kilalanin ang isa sa mga housemates na unang napalabas sa bahay ni Kuya ngayong season ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, si Ashley Ortega. The Philippine Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Ashley Ortega. Isang Ilocana mula sa San Fernando, La Union, ang twenty-six years old Kapuso actress na si Ashley Ortega o Ashley Margaret Crystal Nordstrom Samson sa tunay na buhay na isinilang noong December twenty-six, nineteen ninety-eight sa kanyang inang Filipino-German at amang Spanish-Filipino. Kaya naman noong bata pa, lumaki siya na niyayakap ang iba't ibang kultura. At katulad ng ibang bata, mahilig si Ashley sa Barbie dolls. Sa katunayan, mayroon siyang mahigit eighty na collections ng limited edition nito na nakadisplay sa loob ng kanyang kwarto. Samantala, may dalawang kapatid si Ashley, ang kanyang kuya Malcolm at younger sister na si Eliza kung saan siya pinakamalapit. Sa elementarya, nag-aral si Ashley sa Immaculate Conception Academy at sa Saint Paul's College sa Quezon City naman nag-high school. Kahit na isa ng artista, nais niya maging isang interior designer, kaya naman kasalukuyang nag-aaral si Ashley ng interior design sa Sofa Design Institute. A professional figure skater. Bago pa man makilala sa larangan ng showbiz, ang pangalan ni Ashley ay kilala na sa sports industry bilang isang professional figure skater. Tatlong taong gulang pa lamang siya nang pasukin niya ang mundo ng figure skating. Sa edad na lima, nagsimula nang lumaban sa local at international figure skating competition si Ashley. Isa sa hindi malilimutan ng international competition ni Ashley ay nang lumaban siya sa Skate Asia sa Malaysia noong two thousand eight, kung saan nakapag-uwi siya ng walong gold medals, two silver medals at isang bronze medal. Bagamat masaya sa kanyang ginagawa, sa edad na twelve years old, nag-retire si Ashley bilang isang competitive figure skater. Ito ay upang pagtuunan ng pansin ang pagpasok niya sa showbiz. Ganun pa man, sadyang hindi nawawala ang pagmamahal niya sa naturang sports. Nang siya ay nineteen years old, bumalik siya sa figure skating, ngunit tumigil siya pagkatapos ng isang taon na naging abala siya sa kanyang trabaho. Huli siyang lumaban sa Skate Philippines Summer Championships noong twenty eighteen. Showbiz career. Mula figure skating, nahanap ni Ashley ang daan patungo sa showbiz. Ngunit ang pagpasok niya sa larangang ito ay hindi niya inaasahan na nagsimula sa pagiging commercial model na kalaunan ay pinasok na rin ang pag-arte sa telebisyon at pelikula. Isang original kapuso, matatanda ang nagsimula siyang mag-artista noong twenty twelve. Ang kauna-unahan niyang proyekto ay ang seryeng Cielo de Angelina kung saan siya gumanap ng supporting role. Taong twenty fourteen nang siya ang koronahang Miss Olive C. Campus Model, napasama din siya sa Kapuso show na My Destiny, Instadad at Oh My Mama. Pero ang pangalan ni Ashley ay mas naging maugong at nakuha ang big break sa viral Valentine's Day T V commercial ng Jollibee na pinamagatang Crush noong twenty seventeen.
Sa paglipas ng taon, pinatunayan ni Ashley ang kanyang kakayahan sa aktingan, mula sa mga minor roles hanggang sa pagkatiwala sa kanya ang isang proyekto. Taong twenty twenty-three na pagbidahan niya ang sports romance series na Heart on Ice, katambal si Xian Lim. Tunay nga na isang dream project at dream role ito para kay Ashley na nagamit niya ang kanyang kaalaman at kasanayan sa figure skating. Ilan pa sa Kapuso series na nilabas na ni Ashley, nagpapakita ng kanyang husay bilang aktres ay ang Legal Wives at Widow's Web. Isang pagkilala naman kamakailan ang natanggap niya mula sa third Laurus Nobilis Media Excellence Awards. Iginawad kay Ashley ang Media Excellence in Television Acting para sa pagganap niya bilang madre, naging comfort woman sa Pulang Araw. Bukod pa rito, noong nakaraang taon ay napanalunan naman ni Ashley ang kanyang kauna-unahang International Best Actress Award. Nakatanggap siya ng pagkilala mula sa Harlem International Film Festival para sa kanyang pagganap sa Cinemalaya twenty twenty-three entry na As If It's True. Relationships. Sa usaping buhay pag-ibig naman, lingid sa kaalaman ng marami, si Juancho Trivino ang kanyang first love at first boyfriend. Ito ang binunyag ni Ashley sa Fast Talk with Boy Abunda noong twenty twenty-three. Isa naman sa kilalang karelasyon ni Ashley ay walang iba kundi si Lucena City Mayor Mark Alcala. Ngunit katulad ng tahimik na pagsisimula ng kanilang relasyon, tahimik din nila itong tinapos. Ilang buwan kasunod ng pagkapanalong mayor ng Lucena City ni Mark noong twenty twenty-two, umugong ang kanilang breakup. Walang nagsalita ni isa sa kanila hanggang sa noong twenty twenty-three, kinumpirma ni Ashley na noon pang twenty twenty-two sila naghiwalay ni Mark. Samantala, bagamat nakaranas ng heartache sa nakaraan, nauna nang sinabi ni Ashley na hindi anya ibig sabihin nito ay magiging malamig na siya sa susunod na relasyon. Inamin niyang mananatili siyang isang sweet at loving na tao at sinigurado niya ang susunod na lalaki na makakarelasyon niya ay magiging luckiest guy dahil makakamtan niya ang best version ng kanyang sarili. Tunay na naka-move on sa kinahinatnan ng relasyon nila ni Mark dahil ngayon ay masaya na si Ashley sa piling ng nobyong si Mavy Legaspi. Ashley on reconciliation with her mother. Sa pananatili sa bahay ni Kuya, nakita ng publiko ang pagpapakatotoo ni Ashley sa sarili at hinarap ang ilang mga issue sa ibang housemates. Dito binunyag ni Ashley na tatlong taon na silang hindi nag-uusap ng ina mula nang maglayas siya sa kanila kung saan ay nagsimula siyang mamuhay mag-isa. Nagkasabay-sabay ang nangyayari noon kung saan wala siyang family member na matakbuhan, wala siyang matirhan at wasak din ang puso dulot ng breakup. Ganun pa man, laking pasalamat raw niya na sa kabila nito ay nagbukas ang magandang oportunidad para sa kanyang career. Ayon kay Ashley, kung may pagkakataon pa bang magkaayos sila ng kanyang ina, ipinahayag niya na handa siyang maghintay at wala siyang problema kung kailangan ng kanyang ina ng oras upang maging handa para sa pagpapatawad. Sinabi ni Ashley na sinubukan niya makipag-ugnayan sa kanyang ina sa pamamagitan ng text, ngunit hindi siya nagbigay ng detalye kung nakatanggap siya ng sagot o hindi. Nagsimula niya ang pagkakalayo nila ng ina nang umalis siya sa kanilang bahay upang matutong tumayo sa sariling mga paa.
Ibinunyag din niya na mayroon siyang very strict mom at inaming hindi naging madali ang desisyong yon. Ngunit ito ay isang bagay na kailangan niyang gawin sa kabila ng sakit. Matapos ang tatlong taon on the path of reconciliation na ang mag-ina, bago ma-evict sa bahay ni Kuya noong Sabado, March twenty-nine, nakatanggap ng magandang sorpresa si Ashley mula sa kanyang ina. Sa huling sandali bilang housemate, muli siyang pinapunta ni Big Brother sa confession room at ipinagbukas ng isang kahon. Naglalaman ito ng sulat mula sa kanyang ina. Pagkabuklat pa lamang ni Ashley ng papel, ay napahagulhol na agad siya ng iyak. Binasa niya ang letter na naglalaman ng mensahe kung saan sinabi ng kanyang ina na matagal na siyang pinatawad at matagal na rin nag-aantay sa kanya. Ipinahayag ng kanyang ina na mahal na mahal siya at ang kanyang mga kapatid at ginagawa nito ang lahat para sa kanilang kabutihan, kaya siya naging istrikto at maalaga. Nagbigay pa siya ng paalala na mag-ingat si Ashley at magdasal palagi. Sa kaalamang ito, sinabi ni Ashley na masaya siya na nanonood ang kanyang ina sa kanya. Umaasa din siya na paglabas niya ng P B B ay magkita sila at higit sa pinagpapasalamat na hindi nito galit sa kanya. Samantala, na-evict man si Ashley mula sa P B B ay hindi maikakailang dumami ang kanyang supporters. Sa katunayan, trending ang pangalan niya sa X matapos ang kanyang eviction at marami ang nagpaabot ng suporta at pagmamahal sa kanya. Maging ang nobyong si Mavi ay ipinahayag kung gaano siya ka-proud kay Ashley. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!